Yung pinaspas na sinasabi sa Ilocos, medyo kuhan kasi mas maganda yung mas okay na yung disente naman tignan.
Talagang napakasarap ah.
Yan tol, kuhang-kuha mo atang lasa.
Hindi. Ako po kasi mahilig talaga sa papaitan. Lalo na pag masarap. Oh, sarap. Papaitan po. Ayan, luto ni Papa ni Nicole yun, oh. Tingnan nyo na may tsura. Oh. Oh. Tikman mo nga, Nard. Tikman mo nga, Nard. Tikman natin. Ah, ay, inano mo ng sili? Yun. Papaitang kambing po. Yan. Ano yan, kuya? Lutong Ilocano?
Mm.
Tingnan na, tikman mo. Okay na yan, okay na yan, Nard.
Kinontrol ko lang yung Ilagay ko sana yung pinaspas na sinasabi.
Ah,
Kaso lang, apdo na lang muna ang kinako.
Apdo lang nilagay mo.
Para mas ma-decente tignan.
Dito, dito, Nard. Lagay mo dito, Nard. Lagay mo. Ayan, saka mo tikman ngayon. Titikman ko din, syempre. Hindi lang ikaw. Ano lasa? Tikman mo, lagyan mo ng laman. Kahina mo naman ito.
Sa sabaw lang, masarap na.
Hindi, ganyan, oh. Ganito, oh. Yan, ganyan. Oh. Lagyan mo ng ito, oh. Ay. Ayan, oh. Yan, ganyan, oh. Tikman mo. Ano lasa? Masarap. Tol, pahawak nga, tol. Titikman ko lang, pakikita ko lang kung gaano kasarap yung luto ni Kuya. Kuya, ikaw, gusto mong tikman? <laughs> Tikman, si Kuya muna. Ikaw muna. Sige, Kuya, ikaw muna. Tikman mo ni Kuya. Papaitang kambing. Oh. Ayos, di ba? Kaya ako din, titikman ko din.
Pa mo, pakita mo karon.
Oh, tingnan niyo naman, oh.
Masarap ba tol?
Ayaw mo tikman? Ubusin ko to. Oh, gustong-gusto ni Nicole to, ah.
Kung lagyan ko na sana ng panon, yung pinaspas na sinasabi sa Ilocos, medyo kuhan kasi mas maganda yung mas okay na yung disente naman tignan.
Talagang napakasarap ah.
Yan tol, kuhang-kuha mo atang lasa.
Hindi. Ako po kasi mahilig talaga sa papaitan. Lalo na pag masarap. Oh, grabe.
Mapapatulog ka to, tol, sa sarap.
Masarap talaga. Nilagyan niyo pala ng laman, no?
Laman para masarap din. May laman.
Ah,
Ang
sarap, panalo.